Wow, ito na yon. Talbos ng kamote. Ulam. Si Yaya ay kakain ng uh, malunggay rice. Tapos talbos ng kamote. Mm. Sige, kain na kayo. Kay mapitikan kayo ngayon.
Ano mapitikan?
Pitik si Manang.
Saan yung ito na yun, no? Tama ba yun, no?
Hmm?
Pitikan ng tenga.
Mapitikan kayo ngayon. Sige, subo. Subo. Mm.
Ah, pitik ba ganyan?
Ah, okay.
Cellphone, picture.
Na-video mo ako, Lord?
Mm.
Hello.
<laughs>
Ah. Ba't ako?
Bakit hindi?
Si Amy pala.
Kain mig dahon-dahon para iwas sipon-sipon.
Iwas sipon-sipon.
Mm.
Ganga.
Hmm, sarap. Asin.
Ay mo? Subo nang sa talbos nang. Para magtanim pa ako ulit. Pag hindi nyo na-appreciate, hindi na ako magtanim.
Ganun.
Bebe, ah, lami! Ay, may pad.
Mm.
Mm, lami me.
With malunggay.
Malunggay. Malunggay og talbos ng kamote.
Mal- malunggay rice.
Sarap. Mm. Lami. Napay natira nga yung inihaw. Yun ang partner. Tapos malunggay rice. Mm. Kaon kog luto me.
Kapoy ko kat-kat sa bukid.
<laughs> Sa kaon bitaw diha.
Mm. Ingadto na magud ko sa bukid nang. Hindi mo ba alam? Nanguha na kog utanon sa bukid.
Yun.
Hmm. Sa probinsya, tulog na tulog pa sila. Ako, nandun na sa bukid, sa mangga. Nanguha na kog talbos ng kamote. Pagising nila, may gulay na ako. Alas singko kasi sa probinsya, ma- ano na, maliwanag na. Mm. Thank you for watching.